Makikita natin yung itsura ng makina ng ewan ko ba yan?
Makina ba?
Bakit
May leaks?
naggaganyan? May mina siguro lang isa sa loob.
Hindi, hindi idol, ano yan, ang tawag dyan, suka-suka melt.
Ito yung ano, ito yung tanda ng main. Main crank.
Ah.
I cam, I crank, crankshaft, crank, crank.
Crankshaft.
Ito yung balancer, yung timing.
Balancer.
Ito rin yung timing na isa, balancer sa taas.
Saan ang idol? Saan?
Ayan.
Ah, itong gatla.
Ituro mo, yan, saka yung sa taas. Yan.
Ito.
Yan. Ito yung ano, sa injection pump.
Okay, mga injection pump.
Yung dulo.
Okay.
Ito naman yung cam.
Camshaft.
Ayan.
Okay, may natutunan na naman tayo.
Good. Ito, luluwagan muna bago ka mag-timing. Luluwagan mo ng tornilyo para pag naka-timing na, hindi na kuhan.
Hindi, nakaluwag na yun, di ba?
Oo, oh, niluwagan ko na kanina.
Luwagan ko na. Pwede ko na tanggalin to.
Ah, tanggalin mo na yan.
Anong unang tatanggalin ko, idol?
Ito, kahit ano saan dyan, bahala ka diskarte mo dyan.
Pwede na to.
Oo, pwede na yan. Marunong ka ba yan?
Saan? Ah, hindi to.
Sige, lalagay mo yung adjuster, oh. O, tignan mo. Sabi mo marunong ka.
Tabi.
Ay, lalagay niyan.
Dito yan. Yan.
Oh, wala na naman yung washer doon.
O, tignan mo, yan lang yan. Tignan mo, yan lang yan yan. Baliktad yan eh. O, tanggalin mo. Tanggalin mo yan.
Ha?
Baliktad mo yung spring, idol. Yan ang tama.
Ay, baliktad pala eh.
Ayan, o. Yan ang tama. O, sige, ilagay mo.
Tapos, paganto.
O, mali na naman yan, idol.
Paganto.
O, hindi. O, yan. Ipapakita ko sa'yo, may...
Paganto, paganto.
O, yan. Meron yan. Meron yan sa baba. Yan. Kailangan isabit mo sa baba yan. Ayan, yan. Tama yan. Nakasabit na. Yan. Nakasabit na. Yan, okay na. Lagyan mo ng kan. Lagyan mo ng tornicles.
Nut. Yung 12.
Nuts, nuts, nuts is the coconuts, nuts is the giants, nuts is the nuts, the nuts.
Tornical? Tornical? Ganun talaga mga idol.
Tapos, kuha ka ng kan, idol. Akin na yung flat milk.
That's milk.
Flat screw. Ito. Ngayon, kinabit natin yan.
Yak, yak ko. Ang sarap nito. Ni
Kala ko alam sinasabi mo kanina.
Ito yung spring at saka spring din. O, yan o. Para pag ginanito natin, yan, akin na. I-adjust natin mga kaibigan kung paano mag-adjust ng balancer.
Yan na.
Adjustment. Idol, ito, higpitan mo, idol.
Ha?
Ayan o, tinutulak ko ng, ito, itutulak ko ng ganoon, tapos hihigpitan ni Joy. Higpitan mo, Joy.
Ay, 12.
O,
Wala ka doon.
ayun o, ayun yung 12 sa ilalim, ayun o.
Ayan, ang 12 oh. Yeah, yung isa ang ipitan mo, hindi yan. Ayun oh.
Ito.
Hindi, sa taas.
Ito.
Yan, ang galing mo.
Galing nga.
Yan. Sige, ipitan mo. Yun oh.
Isa pa, idol.
Hindi mo na masyadong ipitan kasi natanggal din natin. Ilalagay natin timing belts.
Okay na, idol.
Angat natin ngayon ha.
Angat natin. So,
Ganyan, ganyan mo idol. Lalagay natin yung balance niya. Balancer, balance. Tatapat natin, titignan nyo ha.
hindi kita, idol.
Eh, ginilagyan mo kasi ng arrow eh. Yan, ito yung timing niya bago natin lagyan ng timing belt. Balancer.
Bigat la, idol.
Yan. Iikot ko nga muna. Ito idol oh. Yan, balancer. Main crankshaft. Yan, naturuan ko na kayo kanina. Ay, bago tinanggal to, naturuan na kayo. Ayan. Ito, balancer din. Ito, taas. Yan.
Asan yung ano niya? Ayan, okay.
Yan. Ito, saka yun. Yan. Sige, idol. Ganyan mo, idol. Ganyan mo, idol. Lalagay ko yung timing belts. Ay, timing belt. Yan, maliwanag, oh. Maliwanag pa sa puso niyo.
Wash out, Kevin.
Shout out.
What's the name?
Mas Jimenez.
Parang malibig na to ah.
Oh. Uy, parang mali naman si parang mali naman. Ano ikot ng makina, idol?
Tabingi.
Ganyan. Ito, idol.
Mahusay!
Ang galing, idol. Idol, lalagay natin.
Sige, idol.
Ayan na, ayan na. Oh, may kanyan, may curve. Ano yung curve ba na yan? Kurba.
Kurbada. Ayan. Tapos, yung isa, bababa ko, idol, ah. Yung isa, ayan, dyan. Sa baba. Sa may, yung isang balancer. Ayan, o.
Kaya na, pang Mitsubishi talaga kinabit yun ah.
Ayan, o. Yan yung isang advance, ano.
Hindi, di. Ay, wala.
Yan yung, ayun, o. Yun, yung isang balancer. Sorry. Ayan.
Parang walang daga to ah. Dito yung belt ko talaga.
Tapos, idol.
Joy, ikon mo, tinatiming na rin.
Ha? Sige, idol. Ayun oh, nakatutok.
Medyo mahirap lang mag-timing, idol ha, mga idols. Ayan.
Mahirap lang talaga mag-timing.
Yan.
Pag di mo na timing ng ayos yan, anong mangyayari, idol?
Di, kuwan, balancer, di, ano to, ang tawag doon? Tawag dito? Mahina.
Hindi, yung ano. Yung liyahin mo yung brake shoe. Ah. Di ba nireplace yung ano? Liyahin mo yung brake shoe. Ah. Kailangan sa mga kurba yan, idol, no? Kailangan pantay sa mga kurba.
Yan. Kurba ng puso nyo, yan. Ilagay na.
Kurba melts.
Ayan na. Titignan ulit natin yung
Oh, pwede.
timings.
Puta.
Ay, ito, hindi pa pala naka-timing. Ayusin na. Ay, ito, ayusin ko ito sa taas. Hindi pa naka-timing. Itutok mo, idol, ha. Ito. Para mas malabo pa pag may ilaw, ano.
Nakakasilaw, idol. Ganito natin.
Yun, oh.
Yun.
Sa baba naman. Yun, oh. Oh, iayos ko lang, idol.
Yan.
Iayos ko lang yung belt para ano. Ano? Yun, yan. Ano, papakita na natin, idol.
Montage na natin, idol.
Ito.
Montage natin mamaya, idol, ah.
Sa balancer, nakita mo na, Joy.
Unang balancer.
Puro, oh. Ah, dito ko na sa kabila, idol. Ah, ito.
Yan.
Balancer. Timing ng balancer. Ito sa main.
Main ano yan, idol?
Ah, crankshaft. Hindi itong crank, hindi ito, mali ito, mali.
Ah, main crank sa crankshaft mismo.
Ito, yun. Yun.
Asan?
Yun. Nasa ilalim.
Ha?
Ayun, nasa ilalim. Ayun. Yun, ito. Ito, nandun sa dulo. Ayan, wag to, ah, wag to. Hindi to, hindi to.
Ah, hindi yan. Butas na yan.
Ito mismo. Oh.
Asan? Ah, yung araw.
Yan. Yan sa ilalim mo.
Okay.
Tapos, ito naman siya yung isa, oh, yan, oh. Balancer din, ito. Oh. Ang dami ko ng konto vlog nito, panoorin nyo na lang mga kaibigan. Okay na. Tapos, tanggalin na natin yung niligpitan ni Joy.
Ako na, idol.
Luwagan muna, luwagan muna. Ito na, idol, oh.
Ano? Ito na, ito. Ito na, idol.
Luluwagan ko.
Oh, luluwagan mo ngayon ito. Yan.
Ito. Luluwagan ko, idol ah. Ito pa.
Oh, yan, umadjust na yung kan, belt.
Gumalaw na, idol.
Tapos yung nasa gitna, inigpitan mo kasi sa gitna kanina eh.
Igpitan ko to, ay luwagan.
Yun oh, gumalaw na oh.
Yun.
Ngayon, titignan uli natin ang kan, yung timing kasi matalon yan.
Basic. Timing.
Yung katulad nito oh. Pero hindi talon, ayan oh. Ayun oh. Ayan oh.
Nawala.
Hindi yan, ayan. Sakto lang yan, idol.
Yung kurba.
Yan. Dito naman. Yan, sakto na.
Higpitan na.
Oh, sige na, higpitan mo na, ikutin mo mamaya, idol.
Hey, idol. Ano muna?
Okay na.
Dito.
Oh, higpitan mo na. Okay. Akala mo malayo, ano, idol?
Na?
Akala mo malayo, ano?
Kala ko.
Ah. Yan, oh, ganyan, pantay yan. Oh, idol. Ayan, oh. Tapos dito.
Ito na to, Sir Joy, no?
Ayun, oh.
Coolant na lang, sir, saka brake fluid.
Ayun. Ayun, oh. Ayun, wag ito, ah, wag ito. Yun.
Limited.
Dito. Tapos yun. Ayan, ah. Kita nyo, ah. Kita nyo, ah. Malinaw pa sa mata nyo, ah. Ayan, ah. Saka malinis na siya. Hindi katulad ng dati, mga kaibigan. Sir. Ayun, ayun. Ito may baliktaran to, ah. Mga masira nyo, ah. Masira nyo. Ganyan dapat, ganyan.
Yung harap mo, idol.
Pag ginanyan mo, malayo yan, idol.
Hindi ko din alam yun eh. Yan. Mali pala yan.
Andito na yung timing, oh. Oh, ayan, lalagay natin ng sample. Ito yung tama.
Yun, sample.
Tama, tama. Ito yung tama. Ito, good, good, good to. Ngayon, pag binaliktad mo to,
Ang layo.
Di ba? Ang layo.
Hindi na pasok, idol ah.
Ayan oh. O di, ang layo. Oh. Ang layo. Wala na yung kwan. Ayun na yung uka oh. Ayun oh. Ngayon, ang tama ay ganito ang tama. Tamaan ko tama dito.
Yun.
Yan ang tama. Para walang gasgas, idol. Yan, okay. Ilagay mo na yung kan. O, paano yan, idol?
Paano yan, sir?
Ay, alam na alam mo naman to, sir. May kwan dito, mahusay na ng kukal lang ng buburyong, yung mahusay. Hindi mahusay. Si Sir Darwin, lagi natin kasama sa vlog. Eh. Pag nagkaroon ng channel yan, subscribe.
Subscribe. Ano pangalan ng channel mo kay Darwin?
Wala pa siyang channel. Oh, idol, ilagay mo na.
Huh?
Binabalakan ko palang gumawa.
Ilagay mo na. Ay, teka muna.
Mga kahaba.
Ay, ilalagay mo natin to. Ito.
Ah. No?
Mga kahaba ng pasensya.
Ay!
Kahaba Melts?
Katagumpay ako kahaba.
Yan, may baliktad dyan, idol.
Paano yung tama, idol?
Eto. May maiksi dyan.
Ayan.
Nasaan yung maiksi?
Ito. Ito mahaba.
Ibig sabihin, nasa kanya yun.
Sa loob.
Sa loob. Mahaba, nasa labas.
Labas.
Tanggalin mo. Baliktad mo yan, baliktad mo.
Tanin mo.
Yan.
Ito.
Yung mahaba sa labas, yan.
Yan.
Ngayon, yung wasware. Saan yung wasware na yun? Sa ilalim.
Oh, Mariner.
Tinanggal mo dyan yan?
Hindi. Nandito lang yun.
Oh, yan. Ay, ganyan yan, idol. Ha? Ganyan, mga idol. Pero di muna natin lalagay ito. Kasi, kwanto eh, ano, mga kaibigan.
Ito, idol.
Ang ilalagay natin ay, yung isa, yung adjuster na isa.
Gagrasahan ko dito. Yun, idol.
Ikon muna natin. Yan si Joy, Joy, ginatngat na. <laughs> Ginatngat na naman yung plastic. Wala na naman. Nadali na naman ng daga. Ito.
Ay, dage.
Lagay mo yan, yan.
Tapos, idol, dito.
Yan. Yung isa, yung may washer dito. Na tornilyo. Sige, dapat mo muna yan.
Washer?
Oo, meron yan. Yung may washer na tornilyo. Eh, no, yung di naman ako nagtanggal yan. Ba't alam ko?
Ay. Dito pala wala.
Oo.
Tapos.
Dito.
Ito.
Yan. Oy, di ka muna!
Wait lang, wait lang. Tapos.
Ayan, oh. Sige, shout out ka ng ina mo. Mamaya. Shout out kayo. Mga shout out.
Huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago niyang videos.
Ngayon. Ngayon, igitna na lang muna natin ito. Gitna mo lang ito, gitna mo lang. Saka natin alalayan ng kamay.
Yan lang, idol.
Sige, igitna mo pa. Yan. Tapos ilagay mo na ngayon yan.
Hindi naman.
Mahaba sa labas.
Yung sa labas sa mahaba, ha? Ay, yan, yan, yan. Tama yan. Lagay mo dyan. Lagay mo. Yan, lagay mo.
Yan.
O, tapos kukuha ka ng kan, ng puso mo. Asan yung para dyan? Ito na, ito na, kita ko na. Kukuha ka ngayon ng, pwede natin isalang dito. Yung mali.
Ito, sinabi ko yung ano naman.
Ito, tingnan nyo to. Ito, dito tatama yan, oh. Yan, dito, gaganyan, ganyan yan. Tingnan mo dyan. Gago.
Siguro mahawa kasi yung dito. Eh, nasagasaan ko na kasama ko. <laughs> Ang tagal naman kumuha ng kan. Ayos natin ito, idol.
Sino? Sino?
Ikaw tumira niyan.
Tapos, ito.
Oo. Kamay mo muna, mga kamay mo yan. Saka mo ilagay yan.
Di po.
Sige, sige. Ang hihinang nila lang nito.
Tigas ah.
Parang ako na naman dadali ah.
Bakit ito?
Ano mo? <laughs> Hindi pwede sa barko. Binabalik-balikan mo yata kasi.
Ah!
Malaglag, hindi pwede sa barko, mga kaibigan. Saan na, idol? Oo.
Ito yung butas.
Oh, sige. Lagay mo.
Tapos,
Ilagay mo to sa kabila. Yan. Tapos ipitan mo to. Ipitan mo to.
yung dote.
Ah.
Nationals.
Yan.
Agad.
Okay, oh, sagot mo na.
Wala bang bulgar for sa
Tapos ganyan mo, ilagay mo dyan.
Alam mo yun ha? Mga tik-tik.
Ah. Tapos ito, ganyan mo na yan. Ano, off. Oh, bitawan mo na.
Bitawan ko. Yan lang.
Sige, bitawan mo. Oh, iikuan mo na ngayon 12.
Ito, luwagan ko.
Dito, ipitan mo to. Ito kombinasyon.
Yan lang, idol.
Doon, sa kabila.
Ayun o. Kombinasyon. Ayan, backring. Oh, ulitin natin yan. Luluwagan mo ulit para may sagad ko.
Ha?
Para may sagad ko. Oh, sige, luwagan mo ulit. Sagad ko.
Alin? Ito.
Yun. Yan. Oh, sige. Sige ba?
Luwag pa.
Oh. Sige, pitan mo na. Okay na. At maluluwagan din natin yung mamaya. Ikaw, ang hirap na hirap tayo doon kasi hinipitan mo na yon. Ang aloko-loko mo.
Sige, luwagan ko.
Kaya hirap na hirap ako magganon. Hindi na gumagalaw yan eh. Kaya pag hinipitan mo yan, tutulak na, malakas na tulak yan. Pero pag niluwagan mo, mahina siya.
Yan, okay na yan, idol.
Oo, ikukunin ko sana uli. Baka umasya yung kan eh. Sige, kunin mo na yung kan.
Belting.
Anong belting? Yan, lagyan mo ng grasa.
Camshaft gear.
Rasa ng buhay mo.
Oo.
Ito na, idol, dito.
Ah.
Kailangan nilalagyan ng grasa para mabilis ipasok.
Yun oh! Ayan, may grasa, idol.
Pampadulas.
Kung ano sa isip nila.
Siyempre.
Yan, pampadulas yan sa...
Pag ganito, idol, di ba?
Oo, para naman.
Kumbaga sa ano, lawayan mo muna.
Ay! Magra, ano.
Lawayan. Pag nalawayan mo na, huwag kayo iwan. Ano ba yun, Joy?
Siyempre.
Ngat-ngatin mo muna. Ay!
Cut, cut din.
Umungat-ngatin. Mauubos. Oh, okay na.
Oh, iganang-ganon mo konti ng kan. 17 mo, may 17 ka ba dyan?
Pwede.
Wala timing mo, wala sa timing, wala sa timing. Oh.
Ha? Oh.
Sige, sige.
Ibitan ko.
Oh, pitik lang konti. Yan, yan, oh. Oh, ay, ang dami naman pitik.
Balik, balik.
Balik mo na.
Balik.
I-timing mo na. Oh, mamaya na lang natin pukpukin yan. Pagkan. Sige, mamaya na lang.
Mamaya na.
Dito. Timing mo, idol.
Oh. Higpit?
Oo. Sige, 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 sige.
Di pa higpit ba?
Oo, sige, sige. Dahan na. Oh, okay na yan.
Siya pa?
Okay na, idol. May mancha-mancha pa yung sa may gilid ng cover, ano? Okay na yun. Nung kahapon doon, pag nakita nyo, kala mo, kan, naglalawan ng langis.
Paano mo?
<coughs> Oh, may gagawin siya. Oh, pipilikin daw. Para hindi na siya mahirapan mamaya.
Tingin ko ah.
Sige, sige.
Isa pa.
Gusto mo, isagad mo na para matapos na eh. Para hindi na tayo magkon mamaya.
Higpit. Na.
Grabe, ang galing ni Dad. Yan si Darwin, yung isang senior. <laughs> Senior.
Sa kalokohan.
Ang timing mo ulit.
Ganyan yan.
Oo, oh, sige, sige. Timing mo.
Babalik.
Oo naman. Ano naman kasi. Oy, sobrahan. Balik mo. Okay. Okay na yan. O, yan na. Timing na. Hindi na ako mabuti, parang hindi eh.
Sakto, idol.
Baba mo, idol, konti.
Pam.
Baba mo konti.
Pasikip.
Baba mo. Baba konti. Sige, dahan-dahan. Dahan-dahan mukha mo. Sige. Sige, sige pa. Sige pa. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay. Puso mo. Tingnan ko nga. Naglalaglagan yung puso mo. Okay na.
Tapos timing belt.
O, timing belt. Yan, timing na mga sir, mga mang. Yun, pag gusto mong mawawala yung kan, talagang yung cover. Yung dumi.
Ano timing belt?
Mahaba. <laughs> Ito. Yan. Ito ay, kan, ang nakalagay dito, 40, 50, 16, pero yun, die siya. Ayun, oh. Ayun, oh, kita nyo? Oh.
Idol, wala akong kombi.
Yan, parehas lang yan, parehas. 40, 56, idol, oh. Ayun, oh.
Oo nga, idol eh, 4d56.
40, 56. Oh, yan. Lagay mo na, ayun, okay na yan. Lagay mo na yung timing belt, kaya mo?
Vlog. Ito nga po pala si Idol Renz. Shoutout sa'yo, Idol. Yan.
Ano yung kita rin?
Oo.
Vergel.
Subscribe na po kayo kay Vergel's Automotives. Pag gusto nyo ng bagong video, gusto nyo updated, i-like and subscribe nyo po siya. Ano po ba ang ginagawa natin ngayon? Yung pagka-timing ng Starex TCI. Ano po yan po yung kasama niya? Si Joy.
Bitawan mo, idol, konti dyan, bitawan mo. Bitawan mo, idol. Diba, diba, diba. Diba, konti, konti lang. Okay.
Yun, oh. Daling-dali ni Alamat.
Alam mo ba kung saan? Nag-aayang daga.
Yun.
Ayun. Ayun lang.
Mga ganito, mga dalawang ganito pa.
Bitawan mo na yan, idol. Okay.
Mga dalawang ganito pa, idol, turuan mo pa ako.
Tapos, ang gagawin natin, idol, bibitawan mo na yung ginawa natin dito, idol.
Di pa basta ito, idol.
Sige. Pag inikot mo naman na yan, papasok na yan, idol.
Okay. Tapos, luluwagan ko.
Eh, titignan ko muna kung naka-timing tama. Kung tama ba, idol. Ayun, oh. Injection pump. Yan. Wala lang, sir.
Kaya mo?
Tama, tama, idol.
Check. Ito na lang ito.
Good. Up, main, crankshaft. Tama, ayun, oh. Yung sa ilalim, ayun, ayun, ayun. Tapos ito. Ayun, oh, bulaga.
Bulaga.
Ayun, oh, daga, ay, bulaga.
Bulaga. Ah.
Okay, ito yung cam. Okay na. Bitawan mo na.
Ay, ayaw yung bitawan nga siya.
Ayan.
Ano ito, idol?
Ayun, ang galing. Ayun, oh.
Ayan, check ko.
Bitawan na yung cam, yung adjustment, adjuster.
Okay.
Ayan.
Maluwag.
Oh. Luwagan mo na. Oh, luwagan mo na din yung dito. Yan. Tignan nyo, ah. Adjust yan, mga... Yeah. Oh, umadjust.
Yun.
Ikutan mo ulit. Ikutan mo ulit.
Ito.
Oh.
Okay, wala na. Ayos na.
Yeah, ikutan mo ulit. Ito, huwag mong galagalawin. Yun, hop, yun na. Ikutan mo yung tatlo.
Ha?
Ikutan mo rin yan. Tapos ikutan mo rin yung sa baba.
Ito.
Oh.
Ay, hindi pa pala masikip yun.
Sige, mamaya pa naman. Tapos ikutin mo ngayon. Dalawang ikot, idol. Saka natin silipin ulit yung timing.
Ano, idol?
Bakit wala kang ratchet, idol?
Ha? Hindi, ikutin, di ba?
Oh, ikutin natin.
Papaluwan mo na lang ito mamaya, idol.
Oo.
Pagkabit mo yan, ako nang bala.
Ito, para maikot ulit natin ng dalawa. 360 kung tawagin.
Dalawang beses yung one revolution.
<laughs> Oo.
Ha? Hindi, dalawa nga. Hindi bali two revolution.
Oo. Oo. Ayan o. Ganda ng ano.
Ganda ng linis ko, no?
Oh, hindi natira.
Ano natira?
22.
Joy bless. Ito, idol.
Yeah, ikot. Dalawang timing ha, idol.
Apo.
Tapos saka natin sisilipin uli. Kaya natin ginagawa to para masigurado natin yung timing. Ngayon, minsan kasi tumatalon. May gagawin tayo mamaya na lagi ko nang nilalagay sa video ko. Ngayon, gagawin na naman natin dito sa may Hyundai Starex.
Pangalawang Hyundai ko na to. Nung una, di ba?
Oh, medyo makakalimutin lang si Joy.
Ano, idol?
Ano? Yeah, pag naka-timing yan, isa pang timing ulit, idol. Titignan ko lang uli yan. Up. Ayan.
Ayun na.
Oh, hindi pa.
Hindi, isa pa, di ba?
Isa pa. Hindi, konting baba, baba pa. Baba mo ba? Hindi ba naka-timing yun? Ibaba mo ba? Timing mo ba? Sige, sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Yan, oh. Oh, okay na.
Sobra tayo, idol.
Ayan, naka-timing na dito sa injection pump.
Ano, sakto. Oh, yan oh. Yan, sa crankshaft. Balancer. At cam, crankshaft. Yan oh. Yan ang timing. Ikot ulit. Isa pa, tapos ang gagawin natin, may gagawin tayo, manonood kayo. Isa pa. At di alam nito, Joy, ito ngayon na lang makikita kung paano gagawin natin. Huwag mo isosobra sa timing ha, basta sakto mo lang ha.
Ah.
Hirap na hirap na si Joy oh. Ang dumi kasi nito mga kaibigan, kaya nahihirapan si Joy. Yan. Ang ingay lang dito kasi marami naglilinis ng mukha.
Ay, okay.
Ay, timing mo mabuti idol ha, katulad kanina.
Idol, ito na.
Sige.
Yan.
Sige, timing mo.
Sige, tayo mo muna, idol.
Sige pa, sige pa.
Hindi pa.
Oo. Sige.
Yan.
Sige pa idol. Ah, sige pa. Hop.
Yan, sakto na, idol. Yan mo.
Layo idol, layo. Ako lang.
Paano, balik?
Sige.
Kulang pa.
Kulang pa.
Ano takpan, idol?
Sige. Yan, titignan na lang sa main. Parang nasakto natin. Sa main, sa main. Pag na-timing na to, naka-timing na to sa taas.
Ikot mo lang eh.
Ayun.
Malayo.
Yan, oh. Oh, na-timing ng main. Oh. Oh.
Okay.
Na-timing na itong main. Tapos, balancer.
Yun na. Wala naman siya sinabi, tinanong ko kahapon.
Ayun, okay.
Kailangan, kapit mo yung brake drum, kailangan mo yung brake.
Okay. Ngayon.
Ay, ito, may langis eh.
Oh, sige.
Siguro sa.
Ngayon, kita nyo to? Kita mo yan, Joy? Hindi, ngayon mo lang na matututunan, oh.
Ano na, idol? Ay, oo nga no.
Ngayon, ang gagawin natin ay, luwagan mo dito. Yan, yan.
Ilan ko, idol? Ilan? Tatlo ulit? Dalawa lang.
Oh, yung tatlo. Luwagan mo yung tatlo.
Luwag.
Yan, luwagan mo.
Luwag. Luwag. Mga idol.
Adjust na yung belt niyan. Kung ano magagawa. Oh, oh, nalasagad na.
Luwag.
Yung isa pa, yung sa taas.
Mga idol.
Dito, ito sa gilid, yan. Yun.
Sige na, idol.
Di ba? Oh, yan, oh, ha? Tingnan nyo ngayon. Oh, di ba? Tumigpit na. Okay na yan.
Ah, kailangan talaga i-re-rev siya ng dalawa.
Oh, sige, ihigpitan mo na. At saka mo takpan ulit. Ay, takpan ulit, takpan mo na. Oh, tapos na yung laban. Tapos na ang pagta-timing natin. Ganun din sa baba, iluwagan mo ulit, Joy. At saka higpitan, ano? Ganun din sa baba doon. I-ko mo yan, ay. Yan.
Asan, idol?
Yan, yung baba na yan, yung dalawa na yan.
Ito.
Kasi naunat din yan, idol.
Ito.
Oo.
Kailangan. Sige. Ah. Oh, okay dito. Dito, hindi pa.
Sige, sige, ganun.
Ito, idol.
Oh, luwagan mo na yan.
Ay, putang na, paigpit.
Mura na to.
Sorry, sorry. Ayan.
Ayun, kabila.
Ah, idol, saan? Yung isa.
Yan ba yan? Spring na yan.
Ito.
Oo.
Yan, idol.
Ganito sa Mitsubishi. Para yung belt niya, yun. Oh, pumitik na. Okay na, okay na.
Okay.
Yung maliit, yung gagawin mo, hindi naman, malaki naman yan eh.
Ito.
Yan, okay na yan, okay na. Ipitan mo na.
Ah, sabay sila, idol.
Oo, kasi parehas sila na kuwan eh, na spring eh. Yung isa, yung tensioner na gumagano, yung tumataas lang, kahit hindi mo na ganyan. Okay na, idol. Yan si Joy, shout out si Joy.
Yan o, tignan nyo naman ngayon. Suwabe. Yun o. Huwag mo namang i-rev ng i-rev, sakaling kita kalbo dyan eh. Rev ka ng rev dyan eh. Ito si Igan, si Sir Dave. Yan o.
Shout out sa lahat ng nanonood.
Shout out. Ayan si Boss, <laughs> si Boss Warren. Ito si Igan, Master Junior. <laughs> Ayun o. Mandar na. Ayan na. Natin, lagapak yan. Ito naman si Igan. Si Melo, shout out Melo. Ayan, gumagawa pa rin siya ng Isuzu Crosswind. Crosswind. Ayan si Melo. Melo. Okay na. Tapos na natin yung timing belt. Nilinisan na rin natin lahat-lahat. Ayan na po. Hope! Shout out!